We are here in Vano Beach, Public Beach Resort here in Lapu-Lapu. For only 100 peso, you can avail this beach and we will just show you.
Pagkatapos namin magpahinga, naisipan namin mag-explore sa mga beaches na malapit lang sa aming hotel. At sinubukan namin puntahan yung kilala nilang Vano Beach Resort na matatagpuan dito sa Lapu-Lapu City. Ang Vano Beach pala ay isang public beach na meron silang 100 pesos for their entrance fee. At pwede-pwede kang magdala ng mga pagkain kasi available naman yung mga cottages nila. Nag-offer din sila ng beach hopping if you want na mag-tour sa mga beaches na nasa paligid ng Vano Beach.
Kaya yung partner ko ay enjoy na enjoy sa mga tanawin na makikita namin. May karaoke, sing-along din sila na for rent.
At
I'm sure na kapag sunset na, maganda yung tanawin dito. At kung gusto mong bumili ng pagkain, may restaurant din sila sa gilid.
mas maganda kapag kung pupunta ka dito ay yung may sasakyan ikaw. At mas maganda din na pumunta dito kapag weekend, like Saturday and Sunday. Ang beach na ito ay under renovation pa since nagkabagyo before. So they renovate the cottages. So it will be more beautiful and many tourists will come here.
Hindi pa kami naligo dito kasi hindi namin bet yung tubig kasi high tide siya. Ang beach na ito ay mas maganda sa mga taong gusto ng romantic at especially kapag sunset. After 1.5 hour, naisipan namin umuwi na kasi nabobored na kami doon. So shout out kay kuya, yung driver namin sa tricycle is Indian din, half Indian.
At sa wakas, nakauwi na din kami sa aming hotel at ginutom kami. Kaya nag-order na lang kami ng foods, rice, chicken, at yung mga drinks. Kaya kumain na lang kami dito sa aming room.
Ito yung mga beautiful photos na na-capture namin habang kami ay nandun.